Hello mga idol, welcome to my YouTube channel. Idol, bali meron tayong i-update ngayon na videoke. Ito yung malaki ko na videoke na 15 by 12. Ayan. Yan, bali, kung na lang kulang nito is yung tungtungan na lang ng TV. Yan, may binili na rin ako ng plywood na ilalagay dito. Saka, kung na to guys, ready na. Lalagay ko na lang yung tungtungan ng TV. At saka, ito, iba na yung ilalagay ko dito, hindi na yung takip. Ang ilalagay natin yung dancing light. Yan, yung mga uso ngayon na mga dancing light. Yan. Ito guys, yung pinakamalaki ko na videoke na customize. Ang tawag ko dito is XL 15 by 12. 15 inches ang speaker, tapos kombinasyon sa 12 inches na speaker. Kaya siya naging customized. Yan guys, ready lang guys. Nakabit ko na yung mga pindutan, saka yung naka-wiring na rin. Ang gamit natin is yung titanium audio na amplifier. Ayan. Ayan, pero alanganin pa nga to dito guys. Mas maganda dito yung Sakura. Ayan, malakas yun. Pero itong titanium, nasa 500 watts lang to, kaya medyo alanganin dito sa malaki. Ayan, pero pag sa ginagamit ko lang yung guys, yung ampli na yun, pang testing lang dito, pero Sakura na rin yung ilalagay ko dito. Yung 735 o kaya yung 733. At least medyo malakas yun. O, ito guys, yung update ko lang dito sa aking videoke na customize. Yan, ibang kulay naman ito guys. Kasi yung iba karamihan, nag-iba naman ako ng kulay. Yan. Yan guys, update ko lang to sa aking ina-upload na video para doon sa about sa mga videoke. Yan guys, okay na to guys, ready na. Konti na lang ang kulang. Dancing light at saka tungtungan ng TV. Ayos na. Sa mga nagsusubaybay sa aking channel, yan, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin. Kaya ayun, nakakapagbigay din tayo ng mga idea sa aking paggawa ng videoke na to. Nakakatulong din sa inyo yung mga idea na aking binibigay kahit papano. Okay, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat muli sa inyo. Magandang araw muli.